Buhay na buhay ang diwa ng Pasko pero kasabay nito, buhay na buhay rin ang mga modus ng mga masasamang loob. Kaya't inilunsad ng Scam Watch Pilipinas at C I C C ang kampanya laban sa top twelve scams ngayong Pasko at kung paano ito iiwasan. Alamin yan sa umarangkadang balita ni Angela Babad.
Laking pasasalamat ni Diana na nasa tabi niya ang kanyang ina nang muntik na itong mascam sa telepono.
May nag-chat kay Mama through Messenger and uh, ino-offeran daw po siya ni ay sinali po siya sa listahan ng pangalan na makakuha, makakakuha ng pera kay na six five nung binigay ni Mother yung contact number niya. May nag-notif po sa account ni Mama na O T P po, O T P para ma-open yung account ni Mama sa
Samantala ang tinderang si Jen, masaya na sana dahil nakatanggap daw siya ng tulong mula sa isang personalidad.
Nag-text sa akin na sabi, ito daw po yung sekretary ni... Di sabi, naniwala naman po ako. Kasi di ba nung mga ganong panahon, pag ipit eh talagang kakagat ka. Eh, makaka-receive daw ako ng pera na halagang one hundred thousand. Sabi, mag-send daw ako ng one hundred. Eh di binigyan ko naman ng one hundred. Kasi nga, di ba, bago daw i-transfer yung pera, kailangan ko daw magbigay muna ng, ano ba yung tawag dun sa, yung recharge.
Kwento pa niya, nakuha pa ng scammer na makipagkwentuhan para makuha ang kanyang loob. Pero walang natanggap na limpak-limpak na pera si Jen. Kaya naman simula noon ay hindi na raw siya naniniwala sa mga scam na text at tawag. Kaugnay nito, inilunsad sa ikatlong taon ng Scam Watch Pilipinas at ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center ang Holiday Watch P H twenty twenty-five campaign kung saan pinag-iingat ang publiko sa top twelve scams of Christmas. Ayon kay C I C C Acting Executive Director Aboy Paraiso, ang Kapaskuhan at holiday season ay ang panahon kung saan mas nagiging agresibo at mautak ang mga kawatan pagdating sa panloloko. Una sa listahan ng top twelve scams of Christmas ay ang online shopping scam, sumunod ang fake delivery scam, call scam, task or job scam, investment scam, love scam, loan scam, impersonation scam, travel scam, charity scam, middleman scam at online gambling scam. Para maiwasan na mabiktima, payo ng ahensya na ugaliin ang kontra-scam attitude o ang pagdadamot, pagdududa, pangiisnab at ang pagsusumbong sa National Anti-Scam Hotline na one three two six. Ako si Angela Babad ng P R T V News, nagseserbisyo para sa Pilipino.